Bilang anak, ang pinakamagandang tanawin sa ating buhay, yung makita natin na masaya yung ating magulang, yung napasaya natin siya. At syempre, ang gumawa ng magandang bouquet ay ang aking kapatid with cash. At hindi naman yun mangyayari kundi dahil din sa kanilang tulong, sa pagkakaisa, at talagang nag-share-share kami para mangyari yun na hindi naman inaasahan ng aming ina.
Dapat ay wala papalakpak.
Kasali sa inyo. Ay, kuya, buksan na yung kuya.
Nagreklamo na sila.
Inay.
Pinalakpakan ko sila, ay, ba't ako?
Ano yun? Paano sabi mo, "Just give me my money"? O, di yan, oh.
Oh.
Ay, nako.
Ang saya pala nun.
Ganda naman ng kay Nanay. Wow.
Oh, ang ganda, oh.
Yan sa aming iyong mga anak, kay Ate Rose, kay Francis, kay Yoyoy, kay Dan, kay Chiket, kay Ogie, kay Inoy, kay Lilac, and sa amin. Yay!
Sana all. Ay, ba't hindi buksan
Ay, bakit parang ayaw na wari?
Masilip pa na.
Ay, ano message mo naman sa iyong mga anak na eh?
Kapag tagising mo pa naman ako.
Oo nga.
Birthday to you. Happy
birthday, happy birthday, happy birthday to you. Maligayang bati sa iyong pagsilang. Maligayang, maligayang, maligayang bati.
Yay! Anay, blow!
Happy birthday, Nanay!
Wish mo na, Nay, wish.
Wish ka muna, Nay, wish.
Wish.
Yay!
Sana ay napasaya ka namin, Nay. Lagi ka pong mag-iingat, ha. Mahal na mahal ka namin.